Pagpapatupad ng DepEd Order number thirty-one na nagtuturo ng sexuality education sa mga mag-aaral, pinag-aaralan din daw ni o pinag-aralan ni uh, dating Justice Secretary uh, Sereno na ipatigil sa korte. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez sa R H five. Val.
Kuya Angel, pinag-aaralan na ng kampo ni dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno at religious group ang paghahain ng temporary restraining order sa korte para ipatigil ang pagtuturo ng comprehensive sexuality education sa mga eskwelahan sa bansa. Ito ay sa sandaling hindi bawiin ng Department of Education of DepEd ang Department Order number thirty-one na tumatalakay sa sexualidad sa mga bata noon pang twenty eighteen. Giit ng dating punong maestrado, paglabag ito sa konstitusyon dahil tinatanggal nito ang consent ng mga magulang sa karapatan sa sexual rights at gender identity. Ang dating punong maestrado ay isa sa nangungunang kritiko sa isinusulong na Senate Bill nineteen seventy-nine ni Senador Risa Hontiveros o ang Prevention of Adolescent Pregnancy Act of twenty twenty-three. Ang DepEd Order thirty-one at ang panukalang batas na ito ay naglalayong mabawasan daw ang mga kaso ng pagbubuntis sa mga kabataan, pero maling-mali ang nakapaloob na pamamaraan, sabi ni Sereno, dahil nagsalita na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ng pagkontra sa nabanggit na panukala, ay susunod na rin ang DepEd na ipatigil ang pagpapatupad ng Comprehensive Sexuality Education sa mga paaralan sa buong Pilipinas. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Val.